So ayan guys, magandang magandang hapon at masayang araw sa atin lahat. So ngayon, October 22, ito na yung pinakahinihintay kong araw ng mag-ani ng aking kalabasa. So samahan nyo ko at mag-aani tayo ng kalabasa. At nandoon na yung aking mga katulong. So yan, naka full back tayo guys. Kinakailangan pagka mamimitas tayo ng kalabasa, tayo nakabota. Kumare, meron din tayong gloves. Tapos nakapantalon kasi masukal. So may protection tayo para sa mga ahas. Para kumagat man sila, nakabota naman tayo. So tara, samahan niyo ako. Malapit lang yun, kaya tayo maglalakad na lang papunta doon. Hapon na. Hapon na kasi nakakuha ng buyer. So sana marami tayong maani. Shout out nga po pala sa lahat ng taga-suporta natin. Kay Sir Jopel the Farmers, shout out po sa iyo. Kay Police Farmer, shout out din po. Kay Agripreneur Ma'am, shout out po sa iyo. Kay Agrimix TV, shout out din po. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa channel ko. At sana wag na wag po kayo magsasawa. At sa lahat po ng hindi pa nakaka-subscribe, sana mag-subscribe na rin po kayo. At wag na wag niyo pong kakalimutan pindutin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking ginagawang video. So yan guys, malapit na tayo. Nag-shortcut tayo. Tayo dumaan sa mas malapit na daan. So dito ang daming sinturis. Yan.
Wow naman!
Ang bababa. Pero malapit nang lumapit sa lupa. Oh. Hindi sa akin yan, dito lang yan sa dinaanan ko. <laughs> So malapit na tayo guys. Ito pa guys, ang daming bunga. Sinturis o kaya dalandan. Ayan guys. Hinog na din. Pero hindi ako mahilig dyan guys. Parang maasim.
Nagigil ka.
So malapit-lapit na tayo. Ang init guys. 2:00 na kasi ng hapon. Yan guys, nandito na tayo sa aking kalabasahan. Yan. Oops. Itong bunga. Uy. May nakita na agad akong bunga. Ito pa guys. Bunga din. Ang lalaki. Yan. Tsaka ito. Ang laki ng bunga guys. So din tayo magsisimula. Tatawagan muna natin yung mga kasama ko para makapagsimula na. Ayan pa guys, so bunga. Dami. Ayan. Datig-datig ang bunga guys, nakakatuwa. Ayan pa. Iyan ang mga bunga niya guys. O diba guys, ang ganda ng view dito. Nandito yung mga kukuhanan natin ng merienda mamaya. Yung ating mga buko. Yan.
Nagigil ka.
Sarap niyan. Mababa lang to guys, madali lang manungkit nito. Yun pa oh. Ang baba. Yan, nandiyan na po ang ating mga hukbong sandatahan. Dumadating na po ang ating mga katulong dito. At hindi po kakayanin ni Amat ang pamimitas mag-isa lang. Yan guys, inuumpisahan na po ang pag-ani ng ating kalabasa. Ating bundok Banahaw. Asul na asul. Sobrang tayog. So yan guys, yan na po yung aming napitas. Dito pa lang po yan galing sa kaputol na to. Simula po dyan hanggang dito. Yan.
Diyan lang po galing yan. Yung pong papunta doon, hanggang sa kaduluhan yun, hindi pa napipitasan. At saka po ito, parting ito. So ibig sabihin po, wala pa po sa kalahati yung napipitasan natin. So yan guys, ito pa yung isang bunton. Dito naman yung galing. Kabilang yan. Doon, hindi pa po nakakapanguha. Kabilang yun, hanggang doon, kaduluhan. Yan po ang ating ano, hukbong sandatahan. Mga pagod na pagod na ho.
Pagod na pagod na ho.
<laughs>
Ang nagiliw ho.
Yan.
Ito, lalaki naman.
Pagkakalalaki hugan na rin kalbasang are. Sadya naman ho. Kalbasa kayo dyan. Yan guys. Isang karton na po yung ating ipapalabas.
What's up, madlang people?
Isang karton na po. Ito po ang ating Tamaraw FX. Yan.
Wow naman!
Yan. Kaway-kaway kayo dyan, mga brad. Bibiyahe na daw po. Dandan lang takbo ha. <laughs>
Stay fried!
Kaway kaway. Yan guys. Hindi na raw po makakaway. Pagod na. So hindi pa po tayo, malayo pa po ang bago matapos. Hanggang doon pa po tayo sa taas na yun. So ayan po yung ating FX. Yan. Magpapadalawang karga na po yan. Hey! Ayos lang kayo dyan. <laughs> Yan po, magpapadalawang karito na po yan. Ilalabas na yan. Tuloy-tuloy lang po ang aming pagpitas. Yan guys. <laughs> Nagutom na po ang hukbo. Nangamburwig na po ng buko.
Huwag kang buruwig.
<laughs>
Malay ng taga ibang bansa niya.
Nanungkit na po ng mga buko.
Kokobud ka.
So ayan po. Binabalatan na po ang buko. Puro sabaw daw ho.
Laman.
Yan. Sarap ka?
Ah. Ring uso ng ano.
Yan, para lang po nagbabalat ng ano, sibuyas.
Parang mainit.
Kung magbalat.
Ayos lang yan. Buhay boy.
Maganda uy.
Buhay ang kinuha na.
Oh!
Sinasama ang daliri.
Ensaymada, ensaymada tayo!
Yan. Nandito po yung aming boss. Yun. May dala po siyang tinapay.
Kuya, kaway!
Yan. <laughs> O, sigaw ka? Tinapay, kuya. Oh, mura. Buko pala, buko. Yan po, mga panulak namin ay puro ano, buko. <laughs> Yan po ang masalukot. Yung mabrown na yan. So tayo po ay nasa paanan ng bundok.
Kinuhanan nga eh.
Sobra-sobra po ang gutom. Hanggang ngayon nangangain pa rin ng tinapay.
Yo, putang ina mo sa akin ang harap.
<laughs>
Tayo wala.
Naku, wala na.
Sabi, ginawa ko kay Ninya at kay Ninyo.
Meron ba ninyo?
Wala, walang dala cellphone na. Ito lang yun.
Ano ba daw? Dala mo kasi.
Kain po kayo. Inom kayo ng buko mo. Sariwa-sariwa, babagong pitas.
Kahit wala naman kamukha, ano? Ay, buwang.
Tapos na po tayong pumitas. Patatlong karton na po itong ating lalabas.
Kartaw, hindi lang punaw.
Patatlong hindi puno.
Patay ka.
Durog ang kamay. Ano tayo? Tinapay. Oh, huwag dyan. Kalbasa po kayo dyan. Okay. Hapong-hapo na po yung ating kalabaw.
Malilitin lang yun. Yung nando kay Crescenta. Okay, ito na.
Ilan? Wala nang pangarga dyan?
Isama mo na sa
Ha?
Binilang mo kayo mga.
Sakay.
Eh, ay na po.
Hup! Yan! Sakay po tayo sa helicopter. Helicopter na walang LC. Yan. Hanggang sa muli mga kaibigan. Bye-bye! <laughs> Yan.
97.
Ilan natin yan?
97 plus
Ganito ho pala sumakay dito sa helicopter na walang pakpak.
37.
Araw, ganyan ang trabaho.
Oop, punyeta.
Hi guys!
Yun. What's up? Kaway kaway! <laughs> Oops! Lipat po tayong pwesto. Para maluwan. Ah! Yan! Woo! Tumatakbo na po ating kalabaw.
Kaya pero ganyan.
Tinapay. Ensaymada. Oh, nyot. Tinapay.
130. Ah, kita kita eh.
Oh, yan po. Inabot na rin lang po ng gutom mga ating ano, biyahero. Ating driver. Inabot na po ng gutom.
130 plus.
Papunta po kami ngayon sa highway para dalhin itong aming mga kalabasa. Ang oras po natin ngayon ay alas 5 na ng hapon. Hapon na ho kami natapos pamimitas, mga kaibigan.
2.7.
Yan guys, nagbibilang na po yung ating <laughs> promotor.
Promotor.
<laughs> Ito po ay dayo pa dito. Galing po ito sa Isla Sapang Bato.
Layo man. Hello guys!
Yan.
Suportahan niyo po ang aking vlog. Amat.
Yung po mga hindi pa nakaka-subscribe ay mag-subscribe na po at huwag na huwag niyo pong kakalimutang pindutin ang ating notification bell para lagi kayong updated sa aking video.
Mga bagong video.
So ayan, sa isang araw po ulit tayo mag-aani ng kalabasa guys. Pagka po mahal na ang presyo. So sa isang araw din, aani na rin po tayo ng ampalaya. Kaya abangan niyo po ang pag-aani natin ng ampalaya naman.
Kakain na!
So napakasarap po pala sumakay dito sa helicopter na walang pakpak.
Napakasuling. Walang huli.
Ang driver po nito ay ano,
Galing pang Japan.
wala akong lisensya kaya ho delikado ho ito madala ng pulis.
Nyot, ano sa nyot? Kunin mo na nyot ha. Patay na boy. Ay pa. Tara. Ha. Kunin ang pulis ha.
Excuse me po.
Ha ha. Puro hilaw.
Bakit nagpatak yan?
Ari, hilaw pa.
Nagpatak?
Hindi. Nalagot. Ito pa ako.
Oo. Oh, yan guys. Malapit na po tayo sa highway. Konting-konting biyahe na lang po.
Nako.
Hello la! <laughs> Ano ang tumama sa waiting?
Tama si Papa?
Yan.
Ano po?
Malapit na po. Makikita niyo na po ang kabuuan ng dami ng ating inaning kalabasa.
Coming up. Coming up.
Coming up.
Oop, nandito na po tayo sa highway. Yan, tan taran taran taran. Ayan na po ang kalabasa natin. Ang dami. <laughs>
Wow naman! Wow! Wow!
Jeta si Amat. Oh, ya. Ito, inom mo ng tubig. Yan po. Dinidiskarga na po ang ating kalabasa. So, nasa 500 plus po ito. Piraso. Yan. So, bukas daw po ng umaga ito kakargahin ng buyer. Bukas pa rin po titimbangin, mga kaibigan. So, hanggang dito na lang muna po at maraming salamat.